Yan, dito lang yan sa kantong kanto dito sa Bayan Pag-asa sa mga may kondo banda. Mga kondo unit. Yep.
eighty lang naman eh. Lala mo. four eighty yung item.
Si Ma'am.
Pwede maghanap ka muna pag walang wala.
Yan si Ma'am Karel, Ma'am Carla, yan sila. Yan, hinangin na na ko eh.
Medium, five eighty. Oh,
Para makabit na. Maganda pag bagong gulong talaga. Maasahan pag malayuan. Ayun, nakarating na yung Santa Cruz Laguna yung gulong na yan. Kaya bilis na kalbo.
Ano?
Yan na yan.
Georgie! Bayaran mo na kami.
Mga kurenta hangin yan, kuya. Mga kurenta. Mga kurenta ba yan? <laughs> Mas malaki. Nagulat nga ako maliit ng gulong. Mas mata, maano pa, mas marami pang hangin yan sa sasakyan. Eh, bakit kaya ganun? Sasakyan, nasa nga thirty-two lang ang hangin eh. Sa mga kotse, no? Mm. Sa, ito maliit na gulong, maraming hangin. <laughs> Yun.
Paano naman tatakbo?
Yun na yan. Walang hugas yung wasi, uh, motor ko. Walang wasing. <laughs> Marumi, marumi. Umulan pa kagabi, uh, madaling araw, umulan.
Ano nga, ulit? Akin na. George, ito na, George.
Kapuli.
Yan. Yan lang. Good afternoon mga paps. Pakabit tayo ng bagong gulong. Dito ako sa shop ngayon sa Kaya ng Pag-asa. Bili ako ng bagong gulong kasi lagi dadali, dadali ng bubog. Sobra ng kalbo, kalbo pa yung mayari. Ngayon. Kalbo pa ang gulong, wala na. Yan. Ito. Bili tayo ng gulong. Dito kasi ang suki ko nga store. Jar Enterprises. Yan ang pangalan ng store nila. Uh, aabot naman din ng five months bago nagpalit. Hindi na masyadong lugi yan lalo. Parang uh, mumurahin lang itong nga gulong eh. Okay na rin to. Kasi gusto ko tong ganitong uh, guhit. Ayaw ko nung madulas. Ito pang ano to eh, pwede sa rough road eh. Pang putik-putik, hindi madulas. Ginagawa na ni Kuya.
Sila, pinalitan ko na nga rin ang motor eh.
Mahirap din ang buhay magpapalit ng gulong. Kakarumi-rumi ng kamay ni Kuya. So, ito talaga. Kahit si mekaniko marumi talaga ang kamay, pero at least madali lang pera. Di katulad sa atin, ganun din. Napapagod na sa init, delikado din ng sa biyahe. Ganun lang talaga ang ano natin. Uh, malinis ang kamay, eh, ano naman ang sa pera. Maganda talaga ang pinaghirapan. Kaya ako marunong din ako mga mekaniko, magmekaniko na lang din ako. Parang hindi na malayo ng biyahe. Iba-vlog ko na lang yung ginagawa ko. O yun, tapos na. Ayan. Yung kabit ng gulong ng bago. Yeah. Thank you. Oh, babay mo na. Gulong. Bagong gulong nakakabit na.
Pero wala pa naman. Start, start ko.
Oh.
Merong binibiyak ditong makina.
Anong oras na?
Ang nangyari niyan,
Wala ko sa kainan naman. Saan ba na yung mga kainan dito?
naubusan ng langis.
Hanap tayo. Gamitin natin yan.
Kaya yun, nang naubusan ng langis, ang nangyari, bumigay yung piston ring, yun, nag-stack up doon sa block. Kaya kayo mga paps, huwag kayo magtitipid sa langis. Magpalit na kayo ng langis.
Hindi, mura kasi ang pisa, mahal ang langis.
Uma <laughs> Baliktad pa rin.
Oo, baliktad. Mahal ang langis eh.
<laughs> Kaya nagtitipid, oh. Mahal na lang langis, tapos ang pisa mas <laughs> mura.
Mahal ang langis, mura pisa.
Ayan. Kaya halos lahat na shop, ganito ang nangyayari makikita ko eh. May overall, biyak makina. Oh, yan mga paps. Dati sila nakapwesto dati sa Daang Hari, malapit sa tapat ng Pilisana. At saka yung ano dati, Anisa na pala ngayon. Yun. Tapos lumipat na sila sa Bayan Pag-asa. Yan ang pangalan ng store, Dari Enterprises. Yun, mabilis nakakabit si Kuya sa gulong ko. Kaya yun, sasalpak na yan. Hanginan lang.
Hanap lang karinderya.
Yun, kabit ng bago.
Parang ang init nga.
Mag-aanim na taon, ay, na taon, anim na buwan na rin tong gulong pinagpalitan. Yun, oh, kalbo, iiwan ko na lang yan. Pero pwede pa yan pang side wheel siguro eh.